Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, gawan uli natin ng video yung mga nagtatanong sa atin na paano daw maka-avail ng bahay, ano daw yung mga requirements. Kasi ang dami talaga nagtatanong para dumami yung video natin regarding kung paano tayo makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. So, yun kasi yung kadalasan, ano daw mga requirements at paano makaka-avail. So, paano sila magiging beneficiary ng mga pabahay na to ng gobyerno. Ayun yung pag-uusapan natin. So, kung gusto po ninyo talagang maka-avail yung sa pabahay ng gobyerno, no? Kung eager po kayo, kung talagang gusto po ninyo talagang makakuha ng pabahay ng gobyerno, pumunta na lang ho kayo mismo sa opisina ng NHA sa Quezon City. So, doon ho kayo mag-apply kung paano kayo makaka-avail ng ano. Usually, pagka voluntary, ang tawag ko kasi doon voluntary, yung kayo lang ho mismo yung mag-a-apply, no? At kayo mismo yung pupunta doon sa opisina ng NHA para mag-apply. At gagawa kayo ng sulat, intent, no? Na bakit kailangan mabigyan kayo ng pabahay ng gobyerno. So, ano yung rason? So, katulad yan, wala kayong bahay, although kung ano man yung mga rason na bakit nag-apply kayo ng pabahay o bakit kailangan kayong bigyan ng pabahay ng gobyerno. So, ganun po yung gawin po ninyo para mas malinaw, mas maayos yung makuha ninyong information sa NHA, no? Para direct. Meron kasing isa, yung ang mismo yung LGU, yung magsasabi sa inyo na i-relocate po kayo sa mga pabahay ng katulad nito. Ang isa lang sa ano nun, so kailangan LGU yung magsasabi. At either maapektuhan kayo sa project ng gobyerno, nasunugan kayo. So ganun yung isa sa mga parang requirements, hindi nyo na kailangan pumunta sa NHA. Pero kung hindi naman kayo naapektuhan ng sunog, hindi naman kayo i-relocate ng LGU sa mga pabahay ng gobyerno, so ang gawin po ninyo, pumunta kayo sa NHA office, doon kayo mag-apply ng pabahay ng gobyerno. At doon malalaman ninyo kung ano yung mga requirements, kung matatanggap kayo, no? Kasi kung ang iba nagtatanong ang mga requirements, although sa amin kasi yung hiningi lang sa amin nung nirelocate kami sa mga pabahay ng gobyerno, katulad nito sa pabahay ng gobyerno, eh, family picture, birth certificate ng pamilya, birth certificate mo, kung kasal ka, marriage certificate, and then yung barangay indigency, no? Na talagang katunayan, doon ka sa barangay na yung nakatira na naging apektado ka nung naging proyekto ng gobyerno at nasunugan ka, hindi na safe para tumira doon sa lugar ho ninyo. So yun po yung mga hindi na kailangan pumunta pa sa opisina ng NHA para yun na mismo, yung LGU na mismo yung magsasabi sa inyo na i-relocate kayo. Mas mabilis yun, no? Mas efficient yun na para maka-avail ka ng pabahay ng gobyerno. Kasi sila na mismo yung magsasabi sa iyo eh, na ililipat na kayo, na i-relocate na kayo. Maliban dun sa, tawag dito, sa ikaw mismo mag-a-apply. At siyempre, ibabalidate nila. Kung ikaw mismo mag-a-apply, alamin nila kung totoo bang kailangan mong mabigyan ng bahay, wala ka ba talagang bahay, yung mga ganun. Eh baka naman kasi mag-a-apply ka, eh, ang ganda-ganda naman pala ng bahay mo, Diyos mio, purguso. <laughs> May bahay ka naman po talagang maayos at mas maganda pa kumpara dito sa mga pabahay na to. So yun yung isa sa mga parang inaano ng NHA na hindi lahat talaga eh makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. Pero kung wala naman talaga, napabahay kayo, ay wala kayong talagang bahay, so yun, siyempre, hingan kayo nung barangay indigency certificate na ganun. Yun yung isa sa mga requirement na aanuhin yun. Then, birth certificate, kung may kasal kayo, marriage certificate, and then family picture. Yun lang naman yung parang basic na hiningi nila. Nung kami ha, nung nasunugan <laughs> kami, tapos sabi ng LGU sa amin, i-relocate na namin kayo sa pabahay ng gobyerno. So yun yung mga hininging mga requirements sa amin noon. Pero kung di naman kayo katulad noon, di naman kayo nasunugan, di naman kayo i-relocate ng gobyerno, at kayo lang mismo voluntary, voluntary as in pupunta kayo sa opisina ng NHA at doon kayo mag-apply. Kailangan nyo gumawa ng, tawag dito, letter of intent, no? Na bakit kailangan maka-avail kayo ng pabahay ng gobyerno. Kasi ano rason, wala kayong bahay, nangungupahan kayo, or either ano, nakatira kayo sa ilalim ng ilog o nakatira kayo sa <laughs> ilalim ng ilog, nakatira kayo sa gilid ng ilog, yung mga ganon. Basta kung ano ba yung rason, bakit kailangan kayo bigyan ng NHA ng pabahay ng gobyerno. So, yun yung gagawin po ninyo. Pumunta ho kayo sa opisina. I-google nyo lang, <laughs> no?
NHA office, lalabas po yan sa Google. Kung wala naman po kayong cellphone para i-search, eh, makihiram, makigamit. Siyempre naman, 100%, meron kayong kakilala, kaibigan na merong mga cellphone kasi common na sa atin na may cellphone. I-search nyo lang doon yung opisina nila sa Google. Sabihin nyo NHA office, lalabas na doon yung opisina nila. At po pwede kayong pumasyal po doon sa kanila. Pero hindi po ganun ka, ano yung percent na maka-avail kayo. Isa pa, talagang kumbaga may process, mahaba yung proseso. Yun yung isa sa parang pinaka parang downside ng voluntary. Maliban doon sa kayo na mismo yung sinasabihan ng LGU na i-relocate na kayo. Mas mabilis yun at mas madali yun. At siyempre kasi sila na mismo. Meron din nga kasing i-relocate na sa mga pabahay, ang problem, tumatagal pa rin yung process, hindi natin malaman kung ano yung problema. Kasi marami tayong kaibigan na sabi, ilang years na kami naghintay, 2 years na, 1 year na, hindi pa rin kami na i-relocate sa mga pabahay natin. So yun yung isang mga problema ng mga possible beneficiary, no, ng mga pabahay ng gobyerno katulad ng NHA, na although nasabihan na sila ng LGU, pero hindi agad-agad na-relocate sila. So yung iba naman, eh, gusto talagang malipat na sa mga pabahay ng gobyerno, yung iba nagdidili-dali pa. So yung isa sa mga parang problem is, meron naman iba na i-relocate na ng LGU, eh, mabilisan lang, buwan lang, maililipat na kaagad. Kasi nga kailangan na mailipat dito sa mga pabahay ng gobyerno. So yun yung gawin po ninyo at meron pa rin isa kasing pabahay na ang pangalan naman DHSUD. So yung ano naman nun, kaso high-rise building yun, hindi yung katulad nito. High-rise building siya, and then isa sa mga requirements based sa mga kaibigan natin na nag-comment dito sa ating comment section, eh, kailangan daw miyembro kayo ng Pag-IBIG. So kung hindi, so sa mga ganito kayo. Okay? Pero kung voluntary kayo, pumunta kayo sa NHA office, magsakripisyo kayo ng konti dahil baka sakali palarin ho kayo na makakuha ng pabahay ng gobyerno under NHA office. Kasi meron pang isang pabahay na under DHSUD naman yung humahawak o nangangasiwa. Yun po yung mga parang condominium style. So itong mga nakikita nyo ganito, ito naman hinahandle po ito, ano, humahawak nito, yung nag-aasikaso yung National Housing Authority. Okay? So sana nabigyan ko kayo ng konting idea. So marami na tayong, may mga ginawa na tayong video regarding kung paano makaka-avail, pero ang dami pa rin kasi nagtatanong sa atin, kaya gawan uli natin para dumami yung video natin, no? Na kung paano maka-avail ng pabahay ng gobyerno. So go na tayo. Maraming pong salamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa atin. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you.